The Pod Network Entertainment.
Hi, girls!
And boys, kami ang Lady
Lady
Lady Bosses!
Bosses!
Mga sister alert!
C R tayo, let's go!
Hi, girls!
And boys, kami ang Lady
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 Bosses!
Bosses!
Bosses! Mga sister alert, C R tayo, let us go. <laughs> Let's go.
Okay. <chuckles> May ask ko lang ako kahit wala si Kay.
Go.
Oo.
What's up?
Ano yung wants? Di ba may needs and wants? Ano yung wants ninyo na pinakahal, pinakamahal mong binayaran?
Bin- out of my money or like fund of the family?
Out of your, out of your money.
Own money?
Oo.
Uh, kotse. Nung dalaga pa ako, bumili ako ng Suzuki Swift, pero naka-loan yun, naka-car loan at that time.
Mm.
Na ang interest, ang taas pala, parang wala akong concept of interest noon, yung kino-compute. Basta I wanted it so much, Suzuki Swift.
Mm.
Bumili ako, tapos pina-car loan ko, ang mahal ng interest per month. Nabayaran ko siya after five years. Nakuha ko yung title after five years. Tapos nung nagpakasal ako, binenta ko na lang din ng half the price.
Mm. Sa asawa mo lang din binenta, no? <laughs>
<laughs> Hindi kasi maliit yung Suzuki Swift, hindi siya family car eh. Pang city driving lang talaga. Yun, yun yung pinakamataas na purchase, I would think so.
Mm.
Na I bought on my own.
Ako, ako siguro on my own, laptop. <chuckles>
Oo.
Mm.
Nung ano ako, nung working pa lang ako, ano siya eh, parang latest editions yata siya nung time na yon. Kaya hindi ko na alam kung magkano siya. Pero parang,
Oh, di ba nakuha mo lang yan sa naiwan ng pasahero?
oo, tama.
<laughs>
<laughs> Oo, latest edition.
<laughs>
<laughs> Yun. Wag ka, wag ka maingay, di.
Oo nga, sorry, sorry.
<chuckles> Yun, yun na yung <chuckles> yun, hindi, yun na yung pinakamahal na, na binili ko para sa sarili ko.
You're spoiling the joke eh. Ah, punchline pala yun. <laughs>
Tapos ninakaw ko lang din pala. <chuckles> Pero yun nga, oo, laptop. Yun.
Ako laptop din, pero ginagamit ko rin naman siya sa work.
For work.
Oo. Pero siguro oh, need need siya
O di need siya, hindi want yun.
Mm.
pero want siya in a sense na pwede kasi akong kumuha ng mas mura.
Mura, oo, totoo naman.
Pero pi- pinili ko yung mas mataas na specs.
Apple?
Hindi, ano 'to, ano pa rin, Windows.
Ano ba magandang laptop nga ngayon? Tat may Windows, as in yung brand Windows na laptop?
Hindi, ibig ko sabihin yung ano, yung O S.
Powered by Windows.
Pero Dell 'to.
O S niya mismo.
Tas
Oh, mahal din ang Dell. Ang pinakamura ah, Lenovo gamit ko pwede maganda na yung takbo, eh.
Hmm.
Oo.
Mm, mm.
Yung tablet na may function na laptop, Lenovo.
Ayun, kaya ko tinanong yon kasi si yung anak ni Kuya Kim ngayon bina-bash, si Emmanuela Atienza.
Hmm, anak pala ni Kuya Kim yun, maganda siya, ah.
Oo. Oo, maganda nga siya.
Bakit parang ayaw ko
<laughs> May
So?
maniwala na may maganda siyang anak.
sinasabi na. Oo. Maganda siguro asawa ni Kuya Kim 'no?
Maganda nga yung asawa niya actually, si Feli Felicia or something, okey.
<laughs>
Ano sabi?
An ano kasi, meron kasi siya meron kasi silang ginawang video na pinost niya sa TikTok na parang naghuhulaan sila, dinner yon.
Hmm.
Dinner tas birthday talaga ng ano, ng kaibigan niya dun. Tas nagjo-joke lang sila na parang, "Oh, hulaan natin kung ano yung ano, hulaan natin kung magkano yung bill. Tapos kung sino yung nakahula siya magbabayad." Parang gano'n. Parang ang weird 'no?
Parang mali nga, eh, oo nga, eh.
Gano'n. Parang mali, ewan ko siguro rich problems.
Hindi gagawin mo labo naman.
<laughs>
Ah, baka gusto nilang magbayad, kasi ako yun, 'di siyempre hulaan mo na mali para hindi ikaw magbayad, 'di ba? Sila, they're really like fighting for the bill.
Oo. Oo, hindi hindi ko alam kung ano kasi inerase na niya yung video, eh.
Anyway.
So parang sabi-sabi na lang 'tong ano na 'to, hindi ko pa nakita.
Okey.
So parang basically naglalaro sila na guess the bill, tas tumama 'tong si yung anak ni Kuya Kim nga. So siya nagbayad so siya nagbayad, eh, yung bill siya nagbayad kunwari.
Hmm.
So parang sinasabi niya sa video na yun na parang, "How much is the bill?" Parang one hundred fifty thousand U S dollars tas gano'n. Tas magbabayaran parang gano'n, babayaran ko parang gano'n.
No.
So parang bina-bash siya ngayon na parang, ah, na dapat yung yaman ninyong ya yung a alam mo na naman yung mga yung mga mahihirap. <chuckles>
<laughs>
Yung mahirap, ah.
Yung nag yu yung mga yung mga nagrereklamo na na hindi niyo dapat inaano yan, hindi kayo dapat gumagastos ng ganyang kalaki, na binibigay niyo na lang dapat sa mga sa mga mahihirap, sa mga ano, alam mo yun, yung mga gano'n.
Pinagyayabang?
So bina-bash siya. Ngayon, sinagot niya.
Hmm.
Oh, anong sabi niya?
Na parang sinabi niya parang, "I can't believe I have to explain myself." Yung parang gano'n na siya, dun siya nagsimula na na sinasabi niya na parang may mga nagsasabi kasi na, "Ibigay niyo na lang yan sa mahihirap," ganyan.
Hmm.
Parang yung point niya is, bakit 'pag nanalo ba kayo ng ano, ng kunwari one million sa lotto, ano, ah, ibibigay niyo na agad yan sa mga mahihirap na kilala ninyo, gano'n.
Ibigay niya sa mahirap, oo.
No, you will also consider your bills, your all your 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 you will you you'll consider yung mga yung mga kailangan mo sa ano, kailangan mo na bilhin for yourself.
May may point din siya. Yeah.
And then that's when you will you will decide kung gusto mo mag-charity, kung pero it's not hindi naman kailangan, eh.
Correct. Don't oblige the person to donate it right away.
Kumbaga Oo. Oo. So yun yung so yun yung ano niya, yun yung problema niya na parang, um, meron pa siyang sinabi na, kung yung profile pic niyo may Taylor Swift diyan, you I I don't want to hear anything from you.
It's their money.
Kung may pi picture diyan na may K-pop diyan, hindi kayo dapat nagsasalita ng ganyan. Kasi yung mga si oh, si Atienza.
Sino may sabi 'to, si Atienza or yung mga nagfi-feedback sa kanya? Okey, bakit daw?
Si Atienza. Kasi parang hindi niyo ba naisip na yung mga taong 'to na ina-idolize niyo, eh, mas marami pang pera kaysa sa'kin tapos kayo ina-idolize niyo siya, tapos ako bina-bash niyo ng ganyan? Kumbaga parang if i if you want to bash me, then you have to bash everyone na mayayaman na ganyan, na na inaano niya na ginagastos lang nila yung pera kung saan-saan.
Oo, may point. Mm.
So parang bakit, hmm, bakit nas nasa akin yung ano ngayon, o yung atensyon just because we made a joke and it's clearly a joke.
Atensyon, oo. Hmm.
And sabi pa niya, yung yung birthday yung ano daw na yun, dinner na yun talaga is birthday ng kaibigan niya tas hindi siya talaga yung nagbayad and clearly they're just joking. And yung birthday na yun parang linibre sila ng isang company or something na parang gano'n.
Hmm. Sponsor.
Oo, parang gano'n. So hindi naman
Unless ba ang tingin sa kanya politician's family? Kasi Atienza, eh. So, anak ni Kim Atienza, lolo niya si Lito
Oo.
Dito.
Atienza. So, baka akala ng mga tao political funds.
Oo.
She's splurging on political funds.
Eh, kasi joke pero hindi naman siya yung nagbayad talaga, it's a joke. Kumbaga par
True. Tsaka celebrity earnings yung tingin kong gamit ni Kim Atienza, never naman nag-politics yan. Well, nag-politics siya siguro nung kabataan niya, councilor ganyan ng Manila. Pero ngayon yung yaman nila, silang mag-asawa alam ko yung wife ni Kim Atienza may-ari pa yan ng ospital ba or something.
Hmm.
Basta mayaman yung family nung wife din, eh.
Mm.
So, either way, may point yung anak ni Kim Atienza, na kesyo ba wealthy yung family niya, malay mo naman talaga nagbibigay siya ng mga donation na hindi lang niya dine-declare.
Mm.
Kailangan ba pat pagka i-declare mo naman kung kung nilagay mo sa social media magrereklamo din yung tao.
Oo.
Be humble. Kahit anong gawin niya siguro may sasabihin naman talaga yung mga trolls, eh.
Oo. Oo. Pero naano lang siya na parang, sobra naman kayo. <chuckles>
Oo. Joke, ah, may naka-spotlight ngayon yung mga burgis, 'di ba? Burg bougies ang term nga ng mga Gen Z. Kasi meron <chuckles> sa U P.
Puch. May bobo lang na Gen Z na hindi marunong magbasa kaya bougies ang puta.
<chuckles> Kasi kung dalawang taga-U P, anong sentiment niyo tungkol sa mga marami ng mga may kaya na
<laughs> Tapos na namin <laughs> napag-usapan yan di Naging topic na namin yun.
Lalabas din sa Sabado, D.
Absent ka kasi nun, eh.
Pero gusto ko makuha yung ano mo, D, kasi representative ka ng
<chuckles>
<laughs> Hindi narinig
ano.
Ng bougies.
'to, ng bougies.
Oo. <laughs>
<chuckles> Anong sentiment, alin? Hindi, oh, what about it?
Kasi ik- as a Burgess, ano yung ano mo doon, take mo doon?
Ano? What's what's the question?
Na madami ng mayaman.
Na bakit sila nag-e-enroll sa U P?
Mm-mm.
Eh, that's the best school in the country. Eh, kung pumasa sila deserve nila yun. After naman nun halimbawa, ah, let's say later on in life, they become successful, they will give back, for sure. 'Di ba kung naging mas mayaman pa sila by before the time they entered U P and then they become successful, they will kumbaga give back the favor to the community, to the public, to the those that are in need.
Mm. Mm. Mm.
That's why me, I do like, um, real <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Hindi ko alam.
Nakakaano.
U P grad ba yung daddy mo?
La Salle dad ko.
Ah, La Salle.
Hmm, ay oo, mas burgis school.
La Salle, pero scholar siya, scholar siya nung La Salle siya kasi lumaban yung lolo ko nung World War Two.
Ah, scholar.
Veteran siya. So baka nakakuha siya ng funds from the government to enroll my dad as a scholar in La Salle.
Hmm. Parang parang alam mo yung buong ano na 'to, yung buong topic na 'to, yung nangyari kay Emmanuela Atienza. Um, sabi nga ng KoolPals, "Wag kasi kayo mahirap."
<laughs>
<laughs> Si James lang naman yun, si James napaka matapobre na ewan, eh.
<laughs>
<chuckles>
Pero totoo naman kasi kung pera mo 'yan, pinaghirapan mo 'yan, bakit o ah bah ba't kailangan kong ano
Oo. Why would you make it like, eh, ah, why would you require a person with wealth to give it away?
Sa mga taong tamad, 'di ba?
Kung pinaghirapan niya. Oo, tsaka it's the government's 'di ba, ang gobyerno dapat ang nagtatrabaho sa ganyan, na bigyan ng pera or
<laughs>
Mm.
ng relief yung mga nasa baba. Sa mga nasa laylay laylayan or ort <laughs> ano term ni Leni?
Mm-hmm.
Laylayan?
Laylayan.
Oo.
Oo.
Mm.
Why would you oblige N G Os and then private individuals?
Pero, ano, ako naman, um, as a representative ng proletariat,
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> iba na rin kasi yung panahon ngayon. Like kahit sabihin mong ano, pinaghirapan niya yan, ano, yung income inequality, parang para sa akin ha, in bad taste din yung joke niya. For me.
Hmm, mm.
Hmm.
Parang ano siya, weird flex. Lalo na kasi sa context na um, political family sila.
Oh, yeah. Mm, mm.
Kasi si Kim Atienza, hindi naman siya magiging artista kung hindi niya tatay si Lito Atienza, di ba?
Oh, that's true. Oh, and yung kapatid ni Kim pala tatakbo, vice mayor ni Isko sa Manila, si
So in a way, oh, oh yun pala, so active pa sila sa
Hmm.
Chi Chi Atienza.
politics. So in bad taste siya.
Pero tama din naman yung sinabi niya na hindi naman niya kasalanan na mayaman sila, 'di ba?
Wow, as in gano'n, exactly those words o to that
Mm. Hindi na
Hindi naman.
ex
hindi naman, hindi.
Oh, parang gano'n, 'di ba? Hindi, pero totoo yun.
Eh, kasalanan ko ba kung mayaman ako, gano'n?
Pero to- totoo naman yun, hindi naman niya kasalanan na mayaman sila eh.
Hmm.
I mean, any person in that situation, kung ikaw pinanganak ka na mayaman na gano'n yung pera mo, hindi mo ba i-enjoy yung wealth?
Yeah.
Oo.
But you don't have to brag about it, right?
'Di ba? Oh, yun kaya in bad taste siya.
Yeah, you you don't have to post it oh, that's true. Yeah, I agree with you, Jeline, yeah.
Oo, in bad taste siya. Mm.
Oh, eto pa, isa pa. Tama, Ivan, buti nalang inano mo 'to.
Hey, whether it's a struggle you can't seem to get through or a dream that seems too daunting for you, this is Myrza Sison telling you that you can do this. Let's figure it out or find someone who can. I'm a confidence coach and host, an ex-editor, ex-model, ex twenty-something, ex thirty-something, exactly who you need to help you navigate through life's ins and outs. What are you waiting for? Let's go! You can do this.
Nag-unbox si Marian Rivera ng expensive na figurine.
Oh.
Price range niya nasa eighteen eighteen dollars to one thousand dollars.
Eighteen baka one Dollars, so mga fifty thousand pesos, fifty-five thousand.
Yung mga oo, yung mga nag yung mga nag-comment ganyan din, sana binigay mo na lang din sa mahirap ang pera.
Lalo na yung cake nila nung wedding cake nila parang eight million daw.
Mm.
Ganyan din yung naging comment ng mga mahihirap. <laughs> Sorry.
Wag niyo na kasing wag niyo na kasing i-follow yung mga mayayaman na 'yan.
Sa cake niya.
<laughs> Actually.
<laughs>
Oo. Ah, alam mo hindi ko rin alam ba't sumisikat 'tong mga 'to.
<laughs>
Heart Evangelista ganyan din yung mga unboxing niya. Si sino yung isang yung maarte, "No bashing." What's her face? What's her name? Sino si no bashing, yung mga elitista talaga na ang arte magsalita pero following nila.
Pa-service.
Tapos
Oo nga.
Oo.
biglang magko-comment ka na naiinggit ka, bigay na lang sa mahirap yung mga pera.
Oo nga.
Oo, wag niyo na i-follow. Putcha naman.
Oo.
I-fo <laughs> Sino ba
Hindi, pero ang point naman din nito, tingin ko, ah, for some of them, not to brag but to inspire, ek-ek.
Mm.
Ang hirap naman maging ikaw. Like parang, eh, paano kung wala talaga sa ano mo, sa personality mo na ano, na wala talaga sa personality mo na, anong tawag dun, na maging
Na ma-inspire sa ganyan?
Hmm.
mapagkumbaba or mag mag-inspire ng ibang tao, gusto mo man lang mag-flex.
Oo.
Ang hirap mo nam
Uy, pe pero ito si Marian ipagtatanggol ko siya. <laughs> Sa Kapuso.
<laughs> <chuckles>
Hindi, kasi pinaghirapan niya yan, di ba?
At saka puso and kaboobs.
Parang, di ba nga si Angel, hindi niya kinaya yung stress.
Oo.
Eh si Marian, di ba, nung sabay-sabay yung projects niya, kinaya niya yan. Parang time niya na rin to enjoy the fruits of her hard work.
Labor, yeah.
Oo.
At saka humble beginnings naman si Marian, eh, hindi siya generational wealth.
Mm. Oo.
Pero still, eh, did she buy it or was it sponsored?
Parang binili niya, kasi collection niya yun, eh.
Binili niya. I see. Yeah.
Parang ano lang din yan, eh, parang sa akin ha, ganito, ah, kunwari, ah, kami middle class, tas ma ma mahal na sa'min yung mga toys na kagaya ng mga binibili ni G B, mahal na yun, eh. Kumbaga parang mga needs na yun, mga ano na yun.
Hmm. Mm.
Kumbaga para sa'min ma mahal na yun.
Luho wa oo. Oo.
Ma luho na yun. Kumbaga para sa kanila, kumbaga number lang naman ang kaibahan, eh. Yung sa mga mayayaman na 'to, masyadong mahal para sa nakikita ng mga mahirap tsaka mga middle class.
Right, oo, oo, I understand your point.
Pero kung tutuusin kung tutuusin yung mga binibi oo, extra money na nila yun.
Extra money na nila yun. Yeah.
Tapos kung yung tutuusin yung kaming mid eh, kunwari tayong middle class, yung mga binibili natin, mahal na rin yun.
Splurge na nila yun.
Yun na yung pinaka pwede natin bilhin.
Oo, oo.
Na-gets niyo ba yung sinasabi
Iba yung pricing nila, oo, iba yung
Oo, oo, splurge, oo.
Oo.
Iba yung lifestyle nila, parang kumbaga na-set aside na nila yung mga kailangan nila for necessities, splurge fund nila this much.
Mm.
'Di ba kunyari fifty percent necessities, ten percent kunyari let's say i se-set aside for savings, may gan'to rin kayo Janine, 'di ba?
Oo.
Tapos may budget ka for kunyari five percent for donation, basta hanggang mapuno yung one hundred percent depende sa <laughs>
Sa'min walang ganyan.
<laughs> Walang walang donation.
<laughs>
<laughs>
Ay, sa pamilya pala yun, yung pautang.
Donation.
<laughs>
<laughs> Ang hirap naman.
Ah, so siyempre habang mas malaki yung earnings mo, lumalaki din yung mismong amount that you put aside for each type of requirement in your lifestyle.
Hmm.
Ang point lang dun is bakit pa pinost ni Marian yung kanyang unboxing?
Oo. Eh, kasi nga collection
Kasi pwede naman for personal consumption.
Parang content niya yun.
yun.
<chuckles>
Tsaka collection tsaka ano yun, eh, collection.
Ah, content niya yun.
Kumbaga parang iba-brag mo yung
Proud siya.
Oo, oo.
kino-collect mo. Like si G B, pino-post niya yung mga toys niya, yung mga gano'n ba.
Sabagay, oo, oo.
Parang para saan ba para saan ba yung nagko-collect ka?
Natutuwa ka, it's a sparks joy kumbaga, it it sparks joy in you.
Tsaka ano, eh, to connect with other collectors.
Ah, yeah, wala hindi kasi ako nagko-collect.
'Di ba? So kung hindi mo i kung hindi mo i i ipapakita yun, then parang ano lang yun, 'di ba parang ha oh, tsaka yun pa content.
Oo.
Kung may mga may mga middle class mahihirap din na gusto din yung mag-collect ng gusto ni Marian, 'di ba? I pinapangarap nila yun. Kumbaga parang bakit ba tumataas yung value nun? Kasi kino-collect siya ng mga ng mga artista na ganyan.
Hmm. Oh, tsaka to get sponsors maybe for her.
Oh, 'di ba? Pwede din.
Get free items for that collection. Sumisingit na naman, eh.
Speaking of wants, speaking of wants daw kasi may Shopee ako na kailangan bayaran, hindi ko nailagay sa credit card ko.
<laughs>
Hindi wants yan!
Oh, live unbo <chuckles>
Kailangan ko sa Arugaya.
Ano 'to?
<chuckles>
Ano, credit card, kinredit card mo? Akala ko C O D.
Hindi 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 ko nailagay sa hindi ko nailagay sa credit card na C O D ko.
Ah.
C O D.
Kaya naman problema si J B na kumukuha siya ng pera sa mga wallet-wallet dito.
<laughs> Ay naku.
Pero anong take niyo diyan sa mga ganyan, mga content creators na ganyan?
Pero alam mo
Hindi hindi ko makuha yung point, eh, na ba't di mo nalang binigay sa mahirap? Is it their responsibility to give to give some what maybe yun nga, eh, baka naman nagbibigay sila don't judge immediately na bigay mo
Oo.
Nagbibigay nga siya.
lang sa nagbibigay kaya nga.
Oo.
Nagvo-volunteer siya. May sinabi siya sa sa ano niya na nagvo-volunteer siya. Kasi it's not just you just give it na parang ganito. Hindi, you have to, there's may process daw yan. You have to volunteer, which I do. Gumaganon siya na nagvo-volunteer daw siya.
Oo, oo.
May mga charities na ano.
Ah.
So parang hindi siya yung parang sasabihin mo na lang na, oh, yung pera na inano mo sa na one hundred fifty thousand U S dollars, eh sana binigay mo na lang sa mahirap. Ganun ba kadali yun?
Kaya nga.
Di ba hindi? Kumbaga parang may process talaga siya na ginagawa naman niya. Nag-aano naman siya, nagvo-volunteer siya, nagcha-charity work siya, nag so parang oh, uh, sobrang unnecessary daw nung mga bashing na ganyan.
Alam mo yung mga ganyan halimbawa, yung kay Napoles 'di ba, N G O yun. Kaya minsan yung mga ibang may kaya na gustong magbigay, nadi-disappoint at nadidismaya na magbigay kasi hindi mo alam kung gagamitin talaga sa tamang paraan. 'Di ba
Oo,
Mm.
yung mga N G O ni Napoles, apparently na naging corruption funds din lang.
oo. Mm.
So mas maganda yung actual volunteering na pumupunta ka talaga, giving your service than money.
Mm. Mm, mm, mm. Tama. Tas ang dami pang paperwork niyan.
Oo.
Sisilipin pa ng C O A.
Pero hindi taxable yun ano, 'pag ga ganyan?
Oo, pero kung kunwari yung mga grants gano'n, sisilipin yan eh. Sisilipin, o saan mo linagay yung ganito, saan mo linagay.
Hmm.
Mag-volunteer na lang ako. <laughs> Ayoko nang mag-ano, mag-ano ng pera diyan, parang gano'n.
Oo. Eh, ikaw Jeannie, ginagawa mo sa Dupax, at least alam mo kung saan talaga napupunta tsaka you're helping the the community, not just giving money, but yung sustainable na giving livelihood to them.
Yeah.
<laughs>
Yeah, you know, kasi
Ang pangit. Nakakaasar. Pero oo nga, lesson today, wag ka kasi mahirap, mindset lang. <laughs> Yun yung sabi ni Ivan. Sinabi ko na yan kanina eh.
Yabang.
<laughs>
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 Hindi naman kasi pwedeng, hindi rin naman kasi pwedeng hiwalay na lang yung Facebook ng mga mga mayayaman sa mahihirap. Eh, so, social ano di ba?
<laughs> Seryoso ba yan? Akala ko yun yung suggestion mo, eh.
Hindi, hindi. Kasi pwede din maging ganun na lang para makapag-flex yung mga mayayaman sa isa't isa. Kasi hindi mo rin mapigilan eh. Like, kung kunwari happy ka sa isang bagay, eh, ifo-flaunt mo yan eh.
Oo. Oo.
Hindi dahil sa may inii pinapainggit ka na, "Uy, hindi niyo kaya 'to." Yung mga gano'n ba.
Uy, may pero may mga ganyan din na
<laughs>
<chuckles>
nakakainis na nana nananadya, 'di ba? May mga ganyan din, eh.
Oo, meron din, meron din naman. Pero ako honestly yung mga mayayaman na ganyan, yung sobrang yaman na, na yung mayaman talaga, feeling ko hindi naman sila ma feeling ko lang, ah, hindi sila magfe-flex. Lalo na yung mga old rich na na pinanganak Na yung pinanganak yung pinanganak sa mayaman ha, yung pinanganak na sa mayaman, parang feeling ko wala sa utak nila mag mag-ano, mag mag ma mag-inggit, parang gano'n.
Oo. Kasi takot sila makidnap. Oo, totoo yun, yung mga Chinese. Oo. Mm, mm, mm.
Unless versus dun sa mga rags to riches ha.
Oo, oo. Yung mga biglang yaman, yung mga nanalo ng lotto, may nakuha na mana.
Oo, yun yung mas yun yung mas prone mag-ano, yun yung mas prone para sa'kin, yun yung mga mas prone magyabang.
Mag-flex.
Mm.
Na may halong may halong yabang, may halong ano.
Pwede akong mag-shoutout kay Vin? Si Vin, si Vin natin ng Comedy Manila.
Ah, go.
Kasi may pinost siya na nabasa ko na sobrang na-appreciate ko.
Oh.
Sabi niya, "When a social media friend shows me that they are living their best life, I feel like I'm part of it too. Thank you for sharing your milestones, your travels, and your babies. It is a privilege to share in your joy." Aww, I hope there are more people like you. 'Di ba sobrang genuine na hindi siya walang halong inggit, walang halong, um, pagtingin ng masama or you you question the other person's intention of why they post it.
Mm. Mm.
Siya, she just feels happy.
Mm.
'Pag may nakikita siyang masaya yung kaibigan niya sa social media, parang she he shares with a blessing.
Oo.
He feels happy as well.
Oo. Pero kung hindi ka naman gano'n na tao, then at le the least you can do is just lampasan mo nalang yung post niya.
Or unfollow mo na nga, unfollow mo si Heart.
Oo, unfollow mo na, oo.
Unfollow mo si Marian, unfollow mo yang si Emanuela Atienza.
Atienza, oo. Totoo, unfollow kung ayaw mo yung mga post nila. Kasi meron din yung mga taong ano, eh, meron din yung mga taong yung hindi nila mapigilan mag-comment. Kahit yung hi yu yung kahit masama na yung sasabihin nila or nagyayabang sila or nag basta parang gano'n.
<laughs>
Yung kunwari, um, ibang topic naman 'to, kung kunwari yung mga nanay na yung mga nanay na nag, ah ay hindi, eh.
Yung kailangan lang i-correct yung nakikita nila.
Oo, yung kailangan na oo, yung mga gano'n na hindi naman wala namang solusyon, yung mga gano'n.
Ah, mga tita, oo.
Yung parang gusto ni feeling nila anak nila lahat, kailangan nilang pagalitan.
Oo, tama. May mga ganyan nga.
<laughs>
Lalo yung nangyari kay Carlos Yulo, 'di ba? Hanggang ngayon may backlash sa sa kanya.
Oo. Well, ako ang take ko dito sa lahat ng 'to, walang mawawala ay hindi mawawala yung mga nangba-bash, hindi mawawala yung mga mayaman na nagfe-flex, hindi rin mayayam ay hindi mawawala yung mga nagyayabang.
True.
Then, mas maganda na lang gawin mo lang kung ano yung gusto mo Dedma ka na lang sa mga whatever.
Yeah. True.
Kasi ka- mayaman, mahirap, middle class o whatever, kung hindi mo ilabas yung personality mo, kung hindi mo ilabas yung ano, yung yung tunay na sarili mo, ikaw ay made-depress niyan.
Mm.
Mahihirapan ka niyan. So oo, pero kung alam mo naman na makakasama sa sarili mo, sa sa pamilya mo or sa ibang tao, then mas maganda na lang tumahimik ka na lang.
Mabo-box in ka.
I-share mo na lang sa pinaka-trusted mong tao tas magtawanan na lang kayo.
Correct. Oo, Viber mo na lang.
<giggles> Oo.
Wag mo na i-post kung sakali.
Ako naman ang take ko, hindi ginawa ang French Revolution sa comment section. So kung, <laughs> kung
<laughs>
<laughs>
galit na kayo, <laughs> kung gusto niyo magrevolusyon, gawin niyo. Okay? <laughs> Joke lang. Ilabas niyo ang guillotine kung gusto niyo talagang gawin
Oo.
<laughs>
yan. Hindi yung nakaupo lang kayo. Tapos nagko-comment kayo.
<laughs>
Kung galit talaga kayo, edi magrevolusyon kayo. Kung, kung nasa comment section lang kayo, wala, walang mangyayari, di ba?
Correct, kaya nga.
Di ba? <laughs> Para saan yan?
Init lang ulo niyo.
<chuckles>
Ako naman, hindi lahat ng mayayaman masasamang tao. <laughs>
<laughs>
Yung mga iba diyan tumutulong naman pero patago lang, 'di ba? Hindi mo kailangan i-post lagi lahat sa Facebook.
Oo. So, mula sa kaboses ninyong middle class, Jeannie Lakay. <chuckles>
Mula sa kaboses niyong boses ng proletariat, Jeline Cubillas.
At mula sa kaboses niyong mag-U-U P sana kaso hindi pumasa.
<laughs>
<laughs> Si D, kami ang Lady
<laughs> Lady
Lady
Bosses!
Boses!
Bosses. Right on time.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.